Sa naging media day ng Los Angeles Lakers, maraming napag-usapan na umagaw ng atensyon. Isa na rito ang interview kay LeBron James, kung saan lumabas ang pagiging veterano at leader niya sa loob at labas ng court. Ang usapin ay hindi lang tungkol sa kanyang edad at karanasan, kundi pati na rin kung paano niya pinapahalagahan ang mga bagong kasama at paano niya tinitignan ang hinaharap ng kanyang pamilya sa basketball. At samantala, nang tanungin si LeBron tungkol sa mga bagong kasama gaya nina Marcus Smart at Deandre Ayton, agad niyang itinama ang reporter nang hindi nabanggit si Jake LaRavia. Ayon kay LeBron, mahalaga na isama si LaRavia sa usapan dahil bahagi siya ng bagong puwersa ng Lakers. Marami ang humanga rito dahil ipinakita ni LeBron na hindi lang siya nakatuon sa mga big names, kundi pati sa mga bagong umaangat. Pinuri ng ilang analysts ang aksyon na ito. Ayon kay Brian Windhorst, ito ang uri ng leadership na hindi nakikita sa stats. Kapag ang superstar mismo ang nagdadala ng respeto sa lahat ng kasama, mas nagiging buo ang locker room. Samantala, tinanong din si LeBron kung hihintayin pa ba niya si Bryce James bago magretiro. Ang naging sagot niya ay malinaw, may sariling timeline si Bryce at hindi na niya ito hihintayin. Alam naman ng marami na eligible si Bryce para sa twenty twenty-six draft, pero ayon kay LeBron, hindi na siya magpapaliban ng kanyang career decisions para lang makalaro ang anak niya sa parehong team. Ipinakita nito na kahit mahalaga ang pamilya, may limitasyon pa rin ang kanyang career plan bilang isang atleta na nasa huling yugto na ng kanyang paglalaro. Sa kabilang panig, nagbigay din ng komento si Austin Reaves. Ayon sa kanya, ito raw ang season kung saan makikita ang malaking improvement ni Jake LaRavia. Nakita na sa practice ang hustle at shooting ng forward, lalo na sa three-point range kung saan consistent na siyang pumapasok. Ayon sa datos, noong nakaraang taon nag-average si LaRavia ng seven points and four rebounds sa Memphis, pero sa Summer League games ng Lakers ay tumaas ito sa halos fourteen points at mas mataas na shooting efficiency. Ibig sabihin, may malinaw na development sa kanyang laro at inaasahan ng mga coach na magiging valuable piece siya sa rotation ngayong season. At samantala, dumako tayo sa naging pahayag ni Rob Pelinka tungkol kay Deandre Ayton. Matagal nang kinoy-question si Ayton dahil sa sinasabing kakulangan niya sa effort at consistency. Subalit ayon kay Pelinka, iba ang nakita nila mula nang magsimula ang training camp. Mas agresibo na si Ayton, mas matibay sa paint at mas vocal sa depensa. Bagay na nagpapatunay na hindi totoo ang narrative na tamad siya o walang disiplina. Ayon kay Pelinka, "Sometimes the noise outside doesn't match what's happening inside the gym. Ayton has shown nothing but hard work."
Hindi rin nakalimutan si Luka Doncic sa Media Day. Nang tanungin kung bakit gusto niyang makasama si Marcus Smart, sinabi niyang matagal na niyang naranasan ang hirap kapag si Smart ang nasa harap niya. Kilala si Smart bilang Defensive Player of the Year noong twenty twenty-two. At ayon kay Luka, kung kaya niyang gawing mahirap ang laro ko, mas lalo niyang kayang gawing madali ang trabaho ng mga kasamahan niya. Malaking bagay ito para sa Lakers dahil matagal na nilang hinahanap ang consistent defense presence sa guard position. Sa lahat ng ito, makikita na ang Lakers ay hindi lang basta nagdagdag ng talento, kundi ng mga piraso na akma sa pangangailangan ng team. May LeBron na nagbibigay ng respeto sa lahat, may Ayton na gustong patunayan ang kanyang sarili, may Smart na nagdadala ng depensa, at may LaRavia na posibleng maging breakout contributor. Para kay Coach J J Redick, ang hamon ngayon ay kung paano pagsasamahin ang mga personalidad at tiyakin na magkakaroon ng balanse sa rotation. Sa dulo, ang Media Day na ito ay nagsilbing sulyap sa bagong direksyon ng Lakers. May mga tanong pa tungkol sa chemistry at consistency, pero kung pagbabasihan ang mga pahayag at early performances, malinaw na may potensyal na maging mas buo ang grupo ngayong season. Hindi man garantiya ang mga salita, pero ang kombinasyon ng experience, defense at bagong energy ay maaaring magbigay ng panibagong sigla sa kanilang kampanya.
I-comment po ang inyong opinion sa ibaba at babasahin natin yan. At huwag pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po.